Maayong gabi sa inyong tanan dira, guys. Karong gabi, guys, kay na ako'y adtuon sa ubos kay nakita na nako akong dumaga nga nawagtang, bali 2 ka semana man gud na siya nawagtang, guys. Unya kadtong sa kaadlaw akong nakit-an ni sa among silong. So, gisundan gyud nako siya, guys, ug diin siya dapit naglumlom. Unya hangtod nga ako na siyang nakit-an nga didto siya naglumlom sa ubos. Layo-layo, guys. Akong kuhaon karon kay talig maunhan hinuon ko, daghan ra bag manurugway kabaw diha. Basig batamakan hinuon sa kabaw. Kuhaon na gyud nako karon, guys. Tara, guys. Idlason man gud siyang dumaga ha. Nya gikan man ito lang ate. Gibalhin ako diri sa balay kay hapit na mamunay. Nya gatuo ko nawagtang na. Naglumlum dai sa kalibunan, guys. Akong kuhaon kay tingali tugwayan tug kabaw dito, matamakan hinuon. Maghinay lang ta, guys, kay abtik ra ba ning manok basta gabi na. Labi og idlas pa. Ah, di gyud na to makuha na kay mulupad ra ba gyud na. Na siya dang dapita, guys, naglumlum. Nas punuan na ng kahoy. Hinayon ra gyud nato ngadto, guys, kay sus. Sayang umulupad na, di na na gyud mo balik. Di na ko maglangas, guys. Isur. Guys, dakpa na gyud ako, guys. Muna yung bunay, guys, ay 2, 4, 6, 18 ka buok. Sayang man gani siya dili kuhaon kay tingali matamak ka nagkabaw diri, guys. Kuha na ako. Nahuman na gyud ako balhin diri, guys. Nara siya. Diri ko nagisud sa tangkal kay para og mugawas ni siya dili makalayo og layo, di makalaag og layo ba. Kay tingalig mulakaw na pud hinuon pagkaugma. Kay kanira bang manok, guys. Doon na gud sila kinaiya nga kung di ni sila maglumlum, magbalik-balik na sila dito, bahala na sila itlog. Mao sa pagkakaron, mintras naglumlum pa ni siya, wala pa makapiso. Ako lang ani ni siya diri ai sulod sa tangkal niya, diri siya maglumlum og tiwas. Okay na ka diha, nok. Ha? Wa nay daghan na langas, nok, ha, diha na lang ka. Nagtuo ra bad ko, nok, og nawagtang ka na, nok. Ay. Thank you, guys inyo pagkita sa akong video. God bless ninyong tanan og sa wala pa maka-follow, palihog na pag-follow, pag-share, pag-comment ug pag-react. Thank you so much.